Dito po tayo nag-vlog nung ano, yung kumain po tayo, nagmukbang ng ang ulam ay gulay na galyang. Yung dito po tayo nagluto nun, ito, wala na. Hmm, wala na mga idol, oh. Iba na.
Hindi ako nakalis dito, nagkakaroon lang ko.
Ay, yari sa'yo. Kumusta kayo dyan? Okay naman. Hindi naman na halu- lipad ng bahay.
Lipad ah, pati kwarto.
Pati ano?
Kwarto.
Ano kwatro?
Hindi, mga yero.
Ah, kwarto. Pakinig ko kwatro eh. Kaya sisilipin ko muna din sa ano.
Ano, ano, ito pa.
Ubos na ubos po ang mga halaman dito mga idol. Ayan. Na nagliparan din ang bubong dito. Mga sagingan. Ubos eh, mga saging, sayang sa mga saging. Wala na, hindi na pakikinabangan yun. Mga bunga. Ilang araw na hindi dito tayo magkakakuryente dahil mga mga poste putol, bali. Sa liwayway, dalawa, dalawa yata, tatlo doon sa may pag galing sa may poultry, sa may oil mill. Tatlo. Ayan po mga idol, kawawa po ang mga buhay na maghahalaman ngayon dito. Ang mga saging mga yan, mga putol na, wala na. Ano pa papakinabangan dito? Walang wala. Ayan, ang mga puno, nagbara. Ayan po, talagang napakalawak po rito ng mga ano, lahat po halos ay dito ay puro saging ang pinapakanap hanap buhayan. Ayan. Puro sagingan po yan, wawas na wawas na ngayon. Oh. Kahit saan po kayo tumingin dyan, puro sagingan po yan. Ayan, puro sagingan po yan. Wala na. Wala na ang ano nila. Ay, wala na po itong isa. Ang bahay dito, wala na rin bahay. Binagsakan na. Pinags yung ating pinuntahan dito na ini-vlog natin. Wawas na wawas na bahay, oh. Nabagsakan na. Saan, saan pa ito ngayon titira? Nabagsakan na ng puno. Ang bahay, wala na. Ayan. Wala na yung bahay, oh. Iba na.
Ito ko nakadayo. Yung mga yero.
Ay, nagliparan ng mga yero kung saan nakabot ng mga yero. Ayan, nagliparan ng mga yero mga idol. Ito, barahan ng mga puno, saging. Ay, ito po ang kawawa, oh. Nabagsakan ng puno ang bahay. Wala na. Liparan ng yero. Ayan, mga saging, putol. Ay, kawawang kawawa po ari. Sus, wala na titirhan. Nabagsakan ng puno. Ay, ay saan ka ngayon natuloy?
Wala.
Tutulog kay Tanggol.
Ha?
Tutulog muna ako doon kay Tanggol.
Doon ka natulog?
Oo.
Hmm, wala na mga idol, oh. Giba na.
Yan, dito daan.
Dito po tayo yung ini-vlog natin na tayo ay kumain. Nagmukbang po tayo ng galyang na gabi. Dito po tayo ay ngayon, wala na. Ay, ito na.
Ah. Ay,
Oh, sayang papayaw.
kaya nga, ubos na. Ubos na din rin, oh. Mga bago lang ito rin ay.
Ay. Ubos na ubos ang saging. Ay, wala na. Papakinabangan pa ba naman yung mga sasaging na ganyan sa ba? Wala na. Eh, sa baboy.
Taon.
Di bilang naman ito ng panahon.
Yan.
Ayun, ano yung kamansi? Yung nabuwal na yun?
Oh, man, oh. Taon, bilang yan.
Kamansi, nangka, bara. Ayan po. Dito po tayo nag-vlog nung ano, yung kumain po tayo, nagmukbang ng ang ulam ay gulay na galyang. Yung dito po tayo nagluto nun. Ito, wala na. Wala na ang bahay ni Nonoy na ito po yung mag-isa sa buhay dito.
Kung di ako nakalis dito, daganan ako. Yun, oh.
Oy, dadong ka natutulog ay.
Ayun, oh. Ayun ang unang ko. Yan. Abot yan.
Eh,
Pinusod ko na lang yan. Kahapon ay bagsak din sa may papag.
wala na. Ayun, ang tulugan niya, ayun yung papag. Ayun, ang papag po niya, ayun ang unan.
Unan.
Yun. Wala na, giba na, wala na ito.
Ang manawag ko, iwan ko lang dyan. Durog ang manawag dyan. Solar, ay wala na rin. Basag din. Laki pa naman anong dagaan.
Ayun, nabagsakan ng puno ng ano yan, duhat.
Kuan, rambutan.
Rambutan ba yan?
Rambutan yan.
Wawas na wawas po talaga.
Ito lang ang malma.
Si Pupo, yari din.
Bubong lang.
Aba hindi, wala na, hindi na papakinabangan ang bahay, giri na.
Kiri din.
Oo, ibababa daw niya ay. Tatayo daw niya ka, magpipilit daw siya itayo kahit mababa lang yung mapapakinabangan pang mga kahoy.
Sa akin, lahat. Ma, ma, mapipilit ko rin ito tayo. At yan lang, ano muna, ah, utay-utay at hanap pa muna ng pambiling pako. <laughs> Pako ang ano dyan ay, problema ay.
Ayo. Ayan, nagliparan na po pati mga kawali.
Ito, tumba ito kahapon.
Ayan ang kawa kawali niya at banga. Oh, wala ka na tubig, wala nang inumin itong banga mo ah.
Yan, una, no. Yan, kumo.
Nilipad na pati mga planggana at kawali. Kung saan na, ayun ang kaldero. Ayan ang kanyang lutuan. Ayan, dito tayo nagluto no ng ah, ginataang gulay na galyang, yung talbos. Ayan, wala na. Iba na. Oh, ang C D mo, nilipad na.
Ito po ang bahay ni Kuya. Wala na. Ayan ang kanyang ang higaan. Nako, ang pum, basang-basa na. Wala na. Ayan ang unan.
Ayan, kita yan.
Giba na.
Mga Durabox, mga ano, mga butas.
Ayan eh, pati Durabox, nagliparan din. Ito ang kawawang sitwasyon ng kalagayan ng kababayan natin dito sa probinsya pag itong mga kalamidad. Wawas na wawas. Wala na. Ano. Ay, may naisilong ka naman mga damit diyan.
Basa din ito ng aking ina inuna. Basa pa rin ito mamaya. Ito ko to. Oh, pati oh. Pati oh.
Ano, may sabaw na yan ah.
Sabaw na nga. Mahal niya ang aking birth certificate na safety ko kahapon. Ayan, puro sabaw na oh. Ayan, dictionary ay basang-basa oh.
Wala na. Basa na. Lahat ng gamit. Nasaan ka nung kalakasan?
Ito kay Tanggol.
Ah, nandun ka lang.
Oo, kung wala nga, hindi nga ako nag, ano, nag-isip doon. Dito na, uwi na ako. Nag-upo-upo na ako diga-iga. Ay ko putang gala, parang masama aking kuwan na. Doon ako. Ayaw mga dalawang oras, yung naghupa-hupa. Pag-uwi ko ito nang natatnan ko na.
Ano yung bahay yun? Kaninong bahay yung nandun?
Saan?
Yun, yung, yung kabilang abanlat yun.
Banlat ka? Banlat. Oo, oh, puro banlat yan dyan. Walang bahay dyan.
Hmm.
Ito lang namasmak ko talagang akin.
Kawawang sitwasyon ni Kuya.
Ito lang namasmak.
Wala na. Oh, yeah. Tubig mo.
Ano? Basag oh.
Alin?
Misa.
Ah, wala na. Lamisa, giba na rin. Pati bangko. Nabagsakan na eh. Ano yung tubig mo? Papakinabangan pa yan. Wala na.
Ay, nadagayan!
Wala na. Nadaganan na ng puno ay. Wala nang natira sa bahay niya oh. Ay, ikaw kuya, kumusta? Ikaw, kumusta? Sa inyo, hindi naman nadali. Yari din.
Pako ah, daming pako!
O mapapako, marami pa ako dyan.
Ay, pako!
Masiklat.
Yari din. Ah, wala, eh, talagang tiklap din nga ang mga ano.
Ito ang nakamalmay oh. Pumatong ay.
Malakas yung hangin, yung balik.
Ah, yung balik talaga. Yari nga din doon sa ano eh, Yeah.
Pwede nakapag-ulo kahapon sa ako ba? Lumukas.
Ako ay nag-ula pa, kalabaw.
Ay,
Nilipad niya, nilipad yung kwadra. Dala-dalang kalabaw.
Quad kwadra.
May kwadra na ginawang kalabaw dyan ang nalagang kay Maggie.
Hmm.
Nilipad ah.
May bubong?
Oo. Ay, tas doon din ang kalabaw sa niliparan ng bubong. Doon din ang kalabaw. Doon ko tinali sa haligi eh.
Ay, <laughs> ay di hila, hila.
Hila.
<laughs> Pati kalabaw, hila.
Tapos yung mangga naman na tinalian ko sa isa, nabuwal. Hila rin, doon din ang kalabaw na isa.
kawawa ko sa akin ba?
Ay, kawawa talaga mga may tanim. Ba- Kailan pa yan papakinabangan? Bago maka... Ano uli? Makabawi ayo.
Sa taon.
Taon yan. Ay, naku po, Diyos ko po.
Taon ang kwan. Ang...
Ay, kami, kami kahapon doon ay ano, talagang doon sa may kay Kapitan, doon sa ano, doon na, nalusot at may puro pa diretong kabila. Ay, ah, talaga sabi, tama na po, tama na po, Lord, tama na po, talagang ah.
Ay kami tanggol. Ay, muntik na nga maglikas di tanggol. May mga bata lang, kung wala.
Ayun, okay naman po ang alaga ni Kuya na kalabaw. Ayun. Yan po ay ala, paalaga lang sa kanya, silang nag-aasikaso at ang asawa ni Andoy nasa malayo, nagtatrabaho. Yun po nakatira, yun po ang may nagpa, kapitbahay niya, may-ari ng kalabaw. Ayun, doon po nakatira.
Bangon ulit. Pipilit-pilit to. Iwanan ko muna, kanahin ko muna tong mga kahoy. Tapos per kilo. Pambili pa ako.
Per kilo. Hmm.
<laughs> Pako ang kulang to ay.
Ay kami po, ano din, wala, wala din, wala din kami, kaya magpo four kilo din kami. Buti na naagapan nga namin yung doon sa ano, yun, kami ang
Eh, nag, ano kahapon si Wen, sabi ko, Wen, pasuyuan mo muna ako. Putol-putulin mo lang para pag maglinis ako, hila ko na lang ang mga sanga. Matigas ito hilain ay.
ay ay power niya yan ba?
Hindi, kay Dapok, ay tama-tama, hanggang dito lang ang gatong.
Ubos na.
Oo, maputol sana ito. Hanggang dito lang gatong.
Oh, hindi na.
Pero ayos laking bagay na ano. Hilain ko na lang na hilain yan.
Hmm. Oo.
Iyan naman ang nakadagan na malaki ay.
Kaya la. Titingnan natin kung anong ano. Tara muna. Ay lalabas muna at kami may putulin din mga kahoy. Ayan mga idol, sa mga nakakaluwag-luwag po at hindi nadaanan ng bagyo, baka po pwedeng matulungan natin si Kuya kahit pambiling yero at mga kahoy-kahoy lang para muli niyang may tayo itong kanyang dampa, itong kanyang bahay. Mga pangbili man lang ng poste o kung ano pong makayanan sa mga makakatulong kay Kuya. Uh, pambili ng mga kahoy, yero. Ayan, para muli po siya makatayo, makabangon, makapagbuo uli ng kanyang bahay.
Sa may mabubuting puso po dyan, kahit kukunti-kunti po, papagsama-sama natin. Ako po itutulong din sa abot ng aking makakaya. Sa mga may gininto ang puso po dyan at nakakaluwag, ayan, sana matulungan natin si Kuya. Ay, ito po, talagang wash out na wash out po yung kanyang bahay. Hindi lang po siya, napakarami po rito na ganito rin ang inabot. Eh, tayo po ay nandito lang sa malapit sa tinutuloyan natin. Doon po sa kapatid ko ako natuloy, kaya ito napuntahan natin ito sila. Nandito lang sa malapit. Yun po, maraming maraming salamat po. At God bless us all. Ayan. Thank you so much po mga idol. Salamat po sa mga tutulong. Kung may makakatulong po.
Hindi ko.